Good morning, madlang people. Kami ay gumagawa po ng moron. Sa mga gustong mag-order, PM lang po kayo sa akin ng diretso. Nagbebenta din po kami ng retail 10 pesos each. Hindi po kayo mag sisisi sa pagbili nyo dahil masarap po ang moron. Ni!
Yeah!
Matoy!
Matoy!
Yun lang, guys. Salamat sa mga bumili, no? Thank you for watching.
Do watching.
Moron with love.
Moron with love.
Moron with love?
Yes.
Yes. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik. Magandang gabi, bayan. Charot. Palit na kamo, guys. Aray! Thank you for watching. Babush.
Watching.